First time nga naming masubukan ang SCBA or Self-Contained Breathing Apparatus dito sa Navotas Fire Station. Malapit ito sa Navotas City Hall. March 12, 2025 pa ito. Medyo late pero gusto kong i-share sa inyo yung experience namin. Una, syempre ay in-explain sa amin kung ano yung mga parts dito. May face mask, harness and backplate, air cylinder, at syempre pressure gauge at regulator. Usually, ginagamit ito ng mga bombero syempre, rescue teams at mga industrial workers na exposed sa hazardous environments. At syempre kung sino mang trained personnel na kailangan pumasok sa unsafe areas. Ginagamit nga pala itong SCBA kapag ang paligid ay hindi ligtas para huminga, gaya ng mga sunog, chemical leaks, confined spaces, or may kakulangan na oxygen. Sample, kapag may sunog at puno ng makapal na usok yung mga lugar katulad ng bahay, gusali, warehouse, para hindi malanghap ang nakakalasong usok, ito ay dapat gagamitin. Pag-aapula ng apoy or may kailangan i-rescue. Another example, chemical leaks, gas release, or explosion. Ito ay sa mga industrial plants, manufacturing facilities. Syempre, para hindi malanghap ang chemical na po pwedeng makalason or makasira ng baga. Yung ako na talaga yung sumubok nito, <laughs> namangha talaga ako para akong nasa loob ng aircon, ang lamig kasi ng oxygen dito. Ang pagkakatanda ko yung in-explain ay compress kasi yung air ng laman ng tangke. Kapag lumalabas ito at nag expand, bumababa ang temperatura. Kaya malamig siya sa pakiramdam. Tsaka ang bigat ng tangke. Ngayon ay nasubukan na namin at talaga namang ibang level talaga yung mga respeto namin sa mga bombero, sa mga rescuers. Ang bibigat ng mga dinadala nila, ang iinit ng mga sinusuot nila. Pag may mga emergency, ginagawa talaga nila ito para iligtas ang buhay ng iba. Kaya naman, saludo talaga ako sa inyo. Buwis buhay na serbisyo para sa bayan.